Yan, magandang mga araw po mga farmers. So, shout out po sa lahat po ng mga farmers dyan sa Pilipinas. So, update ko po kayo sa ating tanim po na palay. So, ito po yung uh, tinanim po natin na C eighteen ulit, ano, para sa dry season. So, itong ano natin, babanggitin po natin dito ay yung tinanim ko na C eighteen and magkano na po yung abono po ngayon. So, based po dito sa abo, pag-abono po, ano, uh, ito po yung nung hindi po, makita nyo po dito sa video po natin na hindi po uh, branded po itong binili po natin. So, as usual, kung ano po yung mas mura at kaya ng bulsa po natin, yung po na binibili po natin. So, ito po yung rep na po natin. Nakita po niyo sa video, uh, yung file po natin na ito, matagal na po mga farmers. So, clarify ko lang po, ano. Uh, ito po yung tinanim po natin na C eighteen at sinabog po ito noong uh, November twenty-four. Uh, last last month lang po, mga farmers. So, last month, November twenty-four. So, after ng ano, sinabog, so tinanim po nung, binunot po nung ano to, nung December sa uh, fifteen. Kasi December sixteen, yun na po yung kanyang lipat tanim. So, yan mga farmers, lipat tanim niya ay ano, uh, December sixteen. So, kung bibilangin po natin, meron po siyang twenty-three days na nilagay po sa sinabog po ito bago po itinanim, nilipat tanim. So, maganda po ngayon, dry season, ito po yung ginamit, uh, ginawa po namin dahil uh, maganda po uh, mag-transplant sa uh, dry season. So, yan po gandahan. So, bago po natin sagutin po yung ating abono ay gusto ko lang po linawin po ano, yung abono, ito po ang abono po na to, ito nakikita niyo po yung mga farmers ay ano, uh, ang tatak po niyan ay Amigo uh, granular na urea, uh, two bags saka isang sixteen twenty. So tanong ngayon, magkano po ang urea? So based po dito sa Amigo na granular, so ang presyo po nito ay one four seventy ang isang bag. So dalawang bag po yan. So kakalaga po siya ng two hundred, two thousand nine hundred forty. So mahal po ng abono po ngayon. Pangalawa, isang piraso po ng sixteen twenty. At ang tatak naman nito ay Sunrise. So one two thirty, one thousand two hundred thirty ang isang bag. Yan. Tsaka kumuha rin po ako ng isang box ng snail, snail kill na ano, pellet. So pang ano po to. Yun, dami pong mga kuhol. So lalagay po natin yan para yun po, mamatay po yung mga kuhol. So bakit po itong ginawa ko po, ano, ito po yung medyo mababa po kasi na klase po ng urea. Yung mababa po yung presyo po niya.
So kung kaya mong bumili po ng mga mamahalin na urea at saka sixteen twenty, pwede po yung mga farmers. So ito po yung after po ng R A F, ito na po yung unang abono po nung ilagay po natin na transplant po natin na R A F. So paghaluin po niya yung dalawang bag ng urea saka uh, dalawang bag na urea tsaka sixteen twenty na isa. So match po yun sa isang hektarya. So ayan po mga farmers. So in-update ko lang po kayo dito po sa ating tanim po na transplant. Later on, pag-usapan po natin kung ano po yung maganda pang gamitin para po mabilis po pagpalago po ano. So kung bibilangin po natin yung araw po niya mula po nung Naira F ay uh, so mula po nung nilipat tanim po natin mga farmers, may twelve days na po siya. So after like sabihin natin fourteen days, pwede natin lagyan ng abono. So yan po yung nilagay po nila. And yan po yung presyo po ng ating uh, binili po ngayon. Dalawang bag na urea, isang sixteen twenty, tsaka isang box ng steel. Oh. Kakalaga na ng four thousand four hundred forty mga farmers. So, yung input po natin ngayon sa pag-farming, malakas talaga, malaki. Kaya, yung mga presyo kasi tumataas. So, yung sa uh, pan naman, uh, triple fourteen, hindi ko, mataas po daw yung presyo po nun, hindi po natanong yung magkano pong presyo po nun, mga farmers. So, yan po yung presyo po ng urea na uh, hindi po branded po ng mga farmers. Baka kasi uh, magtanong na naman sila na mura or ano, mahal. So, yan po mga farmers. Maraming salamat po. Hanggang sa muli po. Bye-bye.